Oh okay, uh, guys, welcome to the yes. Yeah, for 100 pesos, bring me licencia! Licentia! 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 licentia. licentia. Ay, yes, yes, licentia! talaga. Ah, oh, maraming salamat sa pangalan mo. Gerald Amar. Gerald Amar. Ayan, 100 pesos. Oh, From 106.3 right. IFM Lucena. Ano masasabi mo? Ah, maraming maraming po salamat. <laughs> Ay, yes, Lucena. Lucena. Ayan. Lucena. Ayan. Salamat, idol. Okay. Thank okay. you. Thank you. Wanna, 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 bilis, bilis. I wanna, I wanna, salamat. Wanna, thank, you, wanna, you. I wanna, I wanna. thank you, thank you. Thank thank you. Thank you, thank <laughs> okay kuya, for 100 pesos, bring me Medjas! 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 Pangalan <laughs> po, pangalan? Makoy <laughs> Francisco Makoy Francisco, Francisco. Medjas Ilang araw mo nagamit ito kuya? Ngayon lang, ngayon lang Sige nga, paamoyin natin sa, sa mga natin mga tricycle driver <laughs> <laughs> oh, oh, Paamoyin <pang> <laughs> pa nga tayo ng kuya Congratulations from 106.3 yeah. IFM Lucena. 100 pesos. You. Ano masasabi mo? Uh, salamat po sa IFM. 106.3 106 IFM Lucena. Maraming salamat. Yan. So, sino mo na pa? Ako na. Ano <coughs> yan ang papadala mo? Okay! For 100 pesos, bring me Hello. Hello! Hello! Okay, bilis! Pangalan mo, pangalan? Obet! Obet! Ayan, Pia Obed. Kanina yung relo, sa'yo ba yan? Talaga, sige na. Basta nga natin, may pangalan nga, Obet. Ayan, maraming salamat. Oo, hindi, sayang, no? Ayan, o ito, 100 pesos. Congratulations, sa mga sabi mo. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa IMM 106.3. Yan, pogi-pogi. Maraming salamat, kuya. Congratulations. Thank you, Good morning. For 100 pesos, bring me ikaw. Bring me ikaw, ikaw. Ikaw

Okay, kuya, for, for 100 pesos, bring me pustiso. Wala. Wala, pustiso. Wala naka pustiso. <laughs> okay. Yeah. Oh. Lipstick. Oh, pustiso. Okay, pustiso. Oh. Ay, nawala na si kuya. Kuya, pangalan mo? Bobby. Bobby. Si kuya Bobby. Kuya? 100 pesos from 106.3 Aya Fem Lucena. Ano magsasabi mo? Salamat po. Salamat po. Sa so, magkakamit ng 100. Kaya naman ako, panggasolina. Kaya okay, naman ako, panggasolina. Sige po um, yan, magandang umaga. Congratulations sa lito sa'yo. Ika dito na lang. <laughs> okay, thank you. 106.3 IFM Lucena